Ayan, good morning mga Q. Welcome sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, so sa video na ito mga Q ay manonood tayo ng mga survival idea dito po kay Marusya. Ayan, so kilala niyo naman siguro to guys. Isang content creator na taga ibang bansa na sobrang galing talaga sa larangan ng mga survival. Ayan, so ito panoorin natin guys. So nakita niyo naman kanina, nag-init siya ng tubig gamit yung buko. Ayan, nagkape siya. <laughs> Uy! Ayan. Kumuha siya ng plastic guys. Alam niyo kung saan niya kinuha. Ayan o. Tapos nilagyan ng tubig. Ayan. Tapos ano yan? Pinuusukan. Ah, ano, merong ano. Ay, napuyan niya. Para mag-iinit siguro siya ng tubig gamit yung plastic. Tapos ayan, nagbato po siya ng buko. Ngayon ko lang nalaman guys na pwede palang batuhin yung <laughs> buko. Buti naman nalalaglag. Ayan. Ah, okay. Ayan, Boracay style, oh, grabe. Ayan. So, ganyan po yung mga ginagawa niya guys. So, grabe yung idea ng babae na to, no? Ayan, grabe siya pagdating sa mga idea. Ayan. Na I'm sure pag nakikita natin to guys, makakatulong talaga sa atin yung mga survival idea na ginagawa ni Marusya. Ayan. So, ayan, pinutol niya yung ano, bottle. Ayan, nilagyan ng tape, nilagyan ng bato, ng tubig. Ayan. Siguro yung gagawin niya dito guys. Ah, okay, sakto naman. Parang yung moist, yun yung ano niya, iinumin niya. Ayan, malinis kasi yun. Yung moist galing dun sa ano, sa bote. Ayan, may bato sa ilalim. Ayan. Yung kutsilyo. Uy, bawal yan ha. <laughs> Uy, sa mga kids, huwag kayong hawak ng mga kutsilyo ha. Ayan, for adult lang yan. Ito pinapakita lang niya guys dito kung paano tayo makasurvive. Ayan, ano yung mga gagawin natin. For example, na-trap tayo. Ayan, trap tayo sa bundok. Ayan, ano yung mga dapat natin gawin, mga idea, survival idea, ayan. Tingnan niyo naman yung ginagawa niya. So, ganyan yung halos yung mga video nito, yung mga about sa survival. Ayan, so galing oh, grabe. Nakagawa siya ng tali guys, gamit lang yung bottle. Tapos, ito, oh, yung dahon, nakita yung dahon, parang dahon ng ano, Canada. <laughs> Ayan, ayan oh. Meron siyang ginawang tatlong layer, uling, tsaka buhangin, tsaka bato. Oy, ginawa niyang ano, filter ng tubig. Ayan, ito anong gagawin dito? Tinalian niya yung bote. Ayan. Ano yan, gas? O gas siguro yun guys. Tapos, inapuyan, sabay nilublob sa tubig. Oink! Grabe, butas yung bote guys. Ah, ginawa niyang lampara. <laughs> Ayan, ganun pala guys. Ganun na pala magbutas ng bote, no? Grabe.
Ngayon ko lang nalaman yun, ha. Ganun pala yung tamang pagbukas ng bote. Ito guys, di ko alam kung ano ginagawa niya dito. Kiniskis niya na, ay, nagkaapoy oh. Ah, grabe yung babae na to. Sobrang talino po niya mag-isip <laughs> ng mga survival idea na makakatulong naman talaga to sa atin pag pinanood natin. Ayan. So, hindi naman to sisikat guys kung hindi to nakakatulong at hindi siya nakakaano sa ibang tao. Ayan. Nakakuha ng atensyon. Siyempre, yung ibang tao guys, nagagamit na rin yung idea na to. Ayan. Ayan oh. Gumawa siya ng lagayan ng bag. Wow. Tapos, ang ganda pa niya, mga ka-Q. Ayan, ang ganda pang babae ng Marusya. Ayan. Buti sa ibang bansa may mga ganito, no? Dito kasi sa Pilipinas, wala kang halos makita na mga <laughs> bibira. Ayan, napaka-arts yung mga ano dito. Ayun, oo, di ba? Content creator. Oy, bawal yan! <laughs> Bawal yan. Huwag mo yan gawin, Marusya. Huwag mo yan gawin. Ayan, kutsilyo. Ah, okay. So, ginawa niya lang ng ano, ng tali yung kutsilyo para for example, pag nabitawan mo, hindi agad malilipad yung kutsilyo. Tapos ito nang ginawa niya dito. Naghukay siya. Tapos yung ginamit pa niya panghukay, yung ano tawag sa inyo dyan? Wasay. <laughs> Kaya nagkiskis siya ng ano. Ah, yun oh, grabe ang galing guys. Ayan, alam niyo mahirap magpaapoy ah. Yan lalo sa kahoy. Ako guys, nahihirapan talaga ako dyan. Magpaapoy. Ayan. Ayan oh, mga idea niya, grabe. Mukhang mag-isa niya lang itong ginagawa mga ka-Q. Kasi tingnan niyo naman yung mga camera, parang pinapatong niya lang. Kita niyo hindi magalaw yung camera. Nasa isang direction lang po yung camera. Ayan. Kasi kung may humahawak dyan, magalaw talaga yan. Pero ayan oh, parang mag-isa lang siguro siya to. Siyang gumagawa ng content. Wala siyang kasama. Grabe no. Sa ganyan kagandang babae, mag-isa lang siyang gumawa ng content dyan sa kabundukan na yan. Safe naman siguro dyan. Ano to? Ano yan? Blueberry? <laughs> Blueberry? Cherry? Ano yun? Ah, anong gagawin niya doon? Gagawin juice? Yan. Tapos lagi ko lang napapansin guys, yung gamit na yan sa kanya, oh, yung pangbutas na yan. Yan. Always na nakikita sa kanya yan pag pinapanood ko siya. Lagi yung ginagamit. Yan. Pati pangingisda guys, sobrang amo ng mga isda sa kanya. Ayan oh, nakakakuha <laughs> ka siya ng isda. Grabe itong si Marusya na to, no. Pet. Uy, nabitawan niya yung kutsilyo. Ayan. Pero ito pala yung plano niya guys. Tuturuan niya pala tayo kung paano natin hindi mabitawan yung kutsilyo, tinalian lang. Tapos, ayan, oh, grabe ang ano rin po niya guys, ang tiyaga. Tapos, ano talaga siya, kumbaga, sanay talaga, parang sanay na sanay talaga siya sa paggamit ng ano, ng wasay, paggamit ng ano, handsaw, yung lagari, ayan, oh, di ba? Tapos mahilig siya magluto sa mga putol na kahoy. <laughs> Ayun yung ginagawa niyang lutuan. Ano gagawin niya dito? Ay, nagputol siya ng kahoy. Oh, naghakot siya, grabe. Yan, oh, nilagyan ng ano. Anong gagawin niya dito? Magaling din siya mag-edit, guys, ah. Ito kasi mga ito yung mga ano niya, yung mga top ano niya, yung mga short video niya, kumbaga kinumpile lang po siya dito. Ayan, kaya dito nakikita niyo paiba-iba yung mga content. Ayan na naman, gamit niya naman niya, oh. Ayan, marami talagang gamit niya, no. Tapos parang ang ano niya lang niya gamitin, ang smooth lang, no? Parang hindi siya nahihirapan, gumawa siya ng dumbbell. Ito meron siya nakitang ano, bottled. Ayun. Ano, hinati niya sa dalawa. Tapos yung isa, nilagay yung ano sa ilalim. Ano gagawin niya dito? Ano yan? Ah, <laughs> ginawa niya mga kuy, panghuli ng isda. Ayan, kita nyo, kahit mga isda guys, ayan, mabilis silang nahuhuli. Grabe itong babae na to. You know, talentado, matalino, ayan, maganda, ayan. Grabe, swerte na maging asawa nito pag mga ganito. You know, kahit ano na lang guys, kayang-kaya niya gawin ng paraan para mas mapadali yung ano mo, mapadali yung trabaho mo, na hindi ka nahihirapan. Yan, kaya idol ko 'to, eh, kaya pinapanood ko 'to palagi kasi bukod sa ano, bukod sa maganda siya guys ha, yan, siyempre yung mga idea na nabibigay niya sa atin guys, na magagamit talaga natin. Ayan, pagka tayo naman yung mga kailangan mga ganyang idea. Ayun oh, oh, di ba? Grabe ang talim ng ano, ng kanyang, ano tawag sa inyo diyan mga kayo? Sa amin kasi ano yan eh, palakol, wasay, <laughs> yan, palakol. Ayan, di ko alam kung ang tawag diyan sa Tagalog. Palakol din yata, no? Yan, nag-init siya ng tubig. Uy, grabe, mas snow din pala dito sa lugar nila guys, no? Yan, ano kayang bansa to? Canada siguro. <laughs> Sa tagal-tagal ko nang nanonood dito kay Marusya guys, hindi ko man lang inalam kung anong bansa siya talaga. Yan, sabihin nila, tagal mo nang pinapanood, di mo alam. Parang Canada yata, nakalimutan ko. Yun, yung idea lang naman yung kailangan ko dito guys, eh, para at least malaman natin. No, di ba? Ang galing, oh, grabe.